Sa paglipas ng araw ay naramdaman ko na ang epekto ng pagkawala mo. Sa tuwing nakatingin ako sa ulap ay ramdam ko na ang luhang gustong kumawala sa mga mata ko. Sa tuwing umuulan ay nararamdaman ko ang pag-iisa at sa pagdaan ng araw ay napagtanto kong hindi ka na babalik talaga. Hindi ko maiwasang alalahanin ang nakaraan kung saan ako ay lagi lang nakasuporta sa'yo sa daan. Nasa likod mo lang ako dahil ayaw mo naman ng kasabay. Nasa likod mo lang ako habang ikaw ay naglalakbay. Inintindi ko ang pagkawala ng oras mo para sa akin. Inintindi ko ang hindi mo pagpapakilala sa akin. Ang pagtago mo sa akin na para bang ikamamatay mo kapag nakita ako ng iba at ang pagtrato mong hindi tama. Sa oras ng kagipitan ay nasa tabi mo lang ako. Lagi akong nakaalalay sa'yo. Kapag pinagpawisan ka ay ako ang mag-aalok ng panyo. Kapag nasugat ka ay ako na ang manggagamot nito. Kapag malungkot ka ay handa rin akong magpasaya sa'yo. Hindi ako nawala sa tabi mo. Lagi na lang ikaw ang pinili ko. Dahil sa halip na alagaan ko ang sarili ko ay mas pinili kong alagaan ka. Sa halip na samahan ko ang mga kaibigan at pamilya ko ay mas pinili kong samahan ka. Kahit na masakit na ang katawan ko ay mas pinili ko pa ring alagaan ka. Kahit na nagagalit na sa akin ang mga kaibigan ko ay pinili pa rin kita. At sa paglipas ng panahon ay napagtanto ko ng tama nga sila. Na hindi ikaw ang tama. Na hindi rin tamang ikaw na lang lagi ang pinili ko, lalo na't hindi rin ako ang pinili mo. Dahil kahit kailan hindi ako ang pipiliin mo. Naging para akong asong laging sumusunod sa'yo at kapag dumating ka na ay mabilis akong lalapit sa kinaroroonan mo at kahit itinutulak mo na ako palayo ay maghahabol pa rin ako. Susundan pa rin kita saan ka man tumungo. Laging ikaw ang sinamahan ko, laging ikaw ang inalagaan ko. Kahit na ni minsan ay hindi mo ako sinamahan. Kahit na ni minsan ay hindi mo rin ako inalagaan. Kahit na ni minsan ay hindi ako ang pinili mo. Laging ikaw ang nasa puso ko, laging ikaw ang nasa utak ko. Pero sa'yo kailanman ay hindi naging ako. Kailanman hindi ako ang minahal mo. Mali na pinili ka ng puso ko.